Apo Philip, sa baryo dumating, bitbit ang pag-asa, himala sa dilim. Sa bawat hakbang, damhin ng lakas, paghilot ng kamay, sakit ay magwawakas. O Apo Philip, Apollo, ikaw ang bida, tagapagpagaling sa bawat humihinga. Hawak ang himala sa isang dasal, laging may sagot sa panalangin ng mortal. Handog mo'y liwanag sa buhay na basag, haplos ng pag-asa sa mundo'y talagang sagad. Walang imposible, basta't maniwala sa healing powers mo't pusong di makawala. Lumapit ka lang, buo ang paniniwala, dadaloy ang bisa ng mahiwagang biyaya. Apo Philip, gabay sa bawat hakbang.
Ay. Hi po.
Ano naramdaman mo, ate?
Eto pong bata ng bata na ako.
Ano nangyari sa'yo?
Siya po'y lagi pong nababaang.
Tapos,
O, lagi pong sa sabi ng ospital. Apat na taon na siyang ano daw pang nakalagay acute to consider acute leukemia. Hindi naman po kahit anong painom ng gamot, hindi naman po na nabalik sa normal yung ano niya.
kay nanay na natin papadaanin.
Si mama po kasi nagpapagamot din.
Ay, ito sasabay natin.
Pero po hindi pinapatulog, halos ilang taon na rin.
Bay, wala naman kayo masamang bisyo.
Wala po. Tama na. Yun po eh, hindi na po pinapatulog.
Pikit lang mo.
Tapos pinalaki po yung tiyan niya.
Pasok pa. Ay, mga kulam nga kayo, pati ikaw. Tanggalin mo din ang alak na yan, bilis.
Aray! Aray! Ah! Aray ko po!
Huwag mo kausapin na, pasok mo. Ay, gising ang tiwa na nanay, pipilitan ko na. Ayaw ko padaan.
Ay, ah!
Pasok sa interior. Nanay, balik. Nanay! Ilang taon din nakatulog are?
Matagal na po. Ano po siya, tutulog siya. Lagi po siyang biglang tumatakbo. Tapos tinutusok daw po yung mga buong katawan niya. Tapos nung isang linggo, sumuka po siya na sumuka. Tapos ang tiyan niya parang puputok daw po.
Nanay, next year nang gising niyo ha.
Eh, hindi po talaga siya makatulog. Tapos pagka ano po, naglalakbay po siya, natayo ng gising, makikita niyo sa mga puno.
Okay na. Sleep po.
Oh? Talaga naman.
Tapos eh, biglang naggumagayon siya.
Dili nga, dili, dili nga, dili. Paano, paano, paano? Dili nga muna, dili.
Buti hindi ka nag... Nag
Paano, paano ginagawa niyo sa puno?
Kasi, umaano, yung bigla mong naglalakad ng nakapikit, tapos may binubuka yung bibig.
Kaya, galing ka si ate, oh. Paano ulit?
Yan yung naghihikab na dati. Hikab ng hikab. Alright.
Ah, sarado rin porta niyo.
Dito din nagtitik.
Paano yung mismo ginagawa ni nanay? Gayahin mo nga.
<laughs> Yan, ayan na naman oh. Oh. Ganyan siya na ganyan dati.
Okay?
Nakapagpagamot na po kami.
Nagkakagaya ka lagi.
Opo, pagkalalapit po sa inyo.
Babala para hindi na kayo ma-scam.
Ay, iwasan natin mag-reply sa mga Facebook accounts na mag-chat sa inyo na ginagamit ang pangalan ko. Narito ang ilang halimbawa na ginagamit nila ang mga Facebook accounts. Suriing mabuti. Kung mapapansin nyo, kayang-kaya nilang gayahin ang pangalan natin sa Facebook. Meron namang ibang iniiba ng konti ang spelling katulad ng nasa taas. Ang nakalagay ay Apostol Philip Divine Healer. Ang iba naman ay nagagamit mismo ang ating pangalan na Apo Philip Apollo. Wala po tayong blue check sa Apo Philip Ap- Apollo sapagkat wala tayong valid I D na pwedeng gamitin para suportahan ang ating Facebook. Ngunit meron ding ibang mga accounts na ginagaya naman ng ating legitimate na Facebook page na Apo Philip Divine Healer, mismong spelling at saka mga profile picture at background picture ng Facebook ko ay kayang-kaya nilang kunin sa Facebook at gamitin para makapang-scam. Ayan, nariyan ang mga pangalan na ginagamit nila. Pakatandaan, hindi po ako yan at hindi ako una mag-chat sa inyo. Narito naman po ang aking legit na Facebook page account na iyan lang ang magre-reply sa inyo pag kayo ay nag-chat. Kung may una nag-chat sa inyo, hindi po ako yon. Ito lang po ang page na ginagamit ko pang chat kahit kanino at mag-reply sa mga messages nyo. Apo Philip Divine Healer na may blue check sa gilid, ibig sabihin verified po na Facebook. Doon lang po kayo mag-chat-chat.
Ito naman ang halimbawa kung paano sila mag-chat yan. Pag napansin nyong nananakot at nanghihingi ng pera, hindi po agad ako yun. Hindi ko kayo hihingan ng pera. Tsaka mga nagbibenta ng healing oil na eight hundred na agad-agad kayong aalokin, hindi po ako yun. Hindi ko po kayo inaalokin yan sapagkat kayo po ang aantayin kong magtanong sa akin dun sa aking legitimate page. Doon lang po ako magre-reply para maiwasan natin ang mga scammers. Maraming salamat po at yan, maging observant lang po sa mga message nila. Pag tunog matandang hukluban, hindi po agad ako yun. Gumagamit ang iho, iha, nasa templo. At kung mga Tagalog ay talagang buong buo, hindi po ako yun. Maraming salamat po sa lahat. Ako switch, ano?
Kahit po nung unang tungtong ko namin na, hindi po mapigilan.
Sige, ganito Ganito gagawin natin, pag gayaan, baka may itim na nasa katawan mo, babaklasin ko ha.
Buti nga ngayon, malapit. Dati malayo pa ito. Ganyan. Ganyan kalayo. Nung unang punta rito, malayo pa rin. Ganyan. Baka ma... Baka mapabugan tubig.
Bubuga mo kay nanay ha, wag sa akin.
Okay na po kaya yun.
Tango naman.
Okay na yan, ha. Tulog na kayo, nay.
O, hindi na po siya tatakbo. Ang pangit po kasi.
Oo. Tago nyo lahat ng foil sa bahay.
Tali, tali mo.
Ang pangit po kasi naimik siya.
Gano'n.
Babay ko. Nakakatakot po.
Nakakatakot. Tatago nyo lahat ng foil sa bahay.
Wala, hindi po siya adik.
Ay, hindi. Joke lang naman, ikaw talaga.
Sabi ko nga po wag magkape.
May mga ganyan talaga na pasensya kung hindi makatulog. Di ba makatulog na?
Salamat naman. Yung anak ko po yung okay na.
Lalo tikling mo. Ano gano'n sa anak mo?
Itlog po niya.
Bakit?
Hindi na po, hindi na siya nasakit. Tapos, pero ano pa rin siya, parang ugat pa rin po nalabas. Pero okay, okay na, hindi na po nasakit.
Apo Philip, sa'yo
Thank you po.
Paano ulit si nanay?
dumating, bitbit ang
Dali.
Uy, lumakad ka na.
pag-asa, himala sa dilim. Sa bawat hakbang, damhin ng lakas, paghilot ng kamay, sakit ay magwawakas. O Apo Philip, Apollo, ikaw ang bida, tagapagpagaling sa bawat humihinga. Hawak ang himala sa isang dasal, laging may sagot.
Sa panalangin ng mortal. Handog mo'y liwanag sa buhay na basag. Haplos ng pag-asa sa mundo'y talagang sagad. Walang imposible, basta't maniwala sa healing powers mo't pusong di makawala. Lumapit ka lang, buo ang paniniwala. Dadaloy ang bisa ng mahiwagang biyaya. Apo Philip, gabay sa bawat hakbang.